Ayun, sumabog. Ala. Ayun na, sumabog na. Ay, hindi, merong ano.
Ah, may sinasalba?
Oo. Ang problema, baka may bagsakan. Sa U S yun. Siguro tinit... Ayun na. Ayun na. Siguro tinitira na yung U S base. Ayun na. Ayun, sumabog. Ala. Ayun na, sumabog na. Ay, hindi, merong ano.
Ah, may sinasalba?
Oo. Ang problema, baka may bagsakan. Sa U S yun. Siguro tinit... Ayun na. Ayun na. Siguro tinitira na yung U S base. Ayun na. Ayun, sumabog. Ala. Ayun na, sumabog na. Ay, hindi, merong ano.
Ah, may sinasalba?
Oo. Ang problema, baka may bagsakan. Sa U S yun. Siguro tinit... Ayun na. Ayun na. Siguro tinitira na yung U S base. Ayun na. Ayun, sumabog. Ala. Ayun na, sumabog na. Ay, hindi, merong ano.
Ah, may sinasalba?
Oo. Ang problema, baka may bagsakan. Sa U S yun. Siguro tinit... Ayun na. Ayun na. Siguro tinitira na yung U S base. Ayun na.